Pag walang binhi, walang buhay, walang pagkain. Kung ano yung biyaya na naibibigay niya, ganun din sa ano yan, mga magsasaka.
Eh, sa batas yung Rice Tariffication Law, nagkaroon din po ng malaking tulong sa mga magsasaka dahil sa pagbibigay po ng uh, binhi na libre.
Kisa bibili kami, eh mahal po yung ano eh, binhi kung bibili pa kami. Eh kung bibigay ng libre, di mabuting mabuti po.
Pinili ko ang uh, R C two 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 dahil sa malakas sa uh, umani talaga.
Eh ito ngayon eh mga bago to eh, kaya malalakas umani eh.
Uh, nakatulong sa amin ito kasi mula noon nagkaroon ng uh, Rice Tariffication Law, naging libre po yung binhi, saka maganda pa yung uh, kalidad, yung quality ng seeds.
Yun pong R C two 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 na variety na binigay sa akin, matibay siya sa ano sakit, ah, hindi siya matakaw sa ano tubig. Pag malalakas yung hangin at may kay anuhan, hindi siya ma- madaling nadadapa.
Nakikita talaga na talagang yung ta- tayo niya, talagang matibay talaga.
Napansin namin, di lang ako, pati rin yung mga kasama kong magsasaka, malakas siyang umani, marami. Kontento na kami doon, saka yung malaking ginhawa rin na libreng binhi. Kagaya na nga nung bibili pa kami, yung pambili na lang namin, i- bibili lang na namin ng ano para sa pamilya namin.
Hinikayat ko rin lahat ng uh, katulad kong magsasaka na magparehistro sa R S B S A para po makakuha o maka-avail ng mga binhi na binibigay ng R C E P.